Dali mga bay.
Huli reveal natin mga idol.
Dali mga bay.
So uwi na kami.
Oy, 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 oy. Ah, konti. Hindi namin pinuno mga bay kay surrender na yung palengke.
Tama lang pang ano lang, pang palengke lang mga ano, eh, pang mahirap mag ano, mag-dispose ng isda.
Surrender na nga bay yung mga palengke bay.
Bilugan, halo yung mga lapad na ano.
May tuna to di ba?
Dalom pa to kayo.
May tuna kami dito mga bay, oh, lalaki. Tag 2 kilo. Boom. Tuna kami isa. Pang ulam. Wala na ni, hindi na makapa. Oh, order na mga bay. Ito titirahin natin, gawin natin mga pampastil mga bay. So ayan.
Ang pastilan.
Pampastilan na lang mga bay kay hirap na yung palengke mga bay. Nagsawa na yung mga tao dito magkain ng mga tulingan. Hindi ko alam kung ano sa English to. Mackerel tuna. Mo man siyang skipjack da.
Di ba? Gulyasan niya.
Mo ni kadagko butang de.
Ang dalon mo lang, kay ibili na daw ano, ang madala mo lang.
Puta, hindi ko pa to.
Kay baligya ko mo lang ibanta sa ano. Ngita ko.
Tatag ko kanina. Grabe mga bay oh.
Grabe lang dala mo.
Dako man gani sa oh. Bagay hindi man na nila baklon. Dako dako. Pero dako dako man guro dalong ko na sa ano. Kailan ninang.
Okay.
Pero hindi masudan niya na. Sudan mo taning ano?
Ang
Panit. Yun. Nadali kami ng yellowfin naman siya gali oh. Tuna mga bay oh. Pang-ulam na lang to namin mga bay. Sawa na sa tulingan. Goods, goods na. May pampastil na.